So, uwi ang time. Alam niyo ba kung anong oras ngayon, mga dudes?
180 ang kilo dyan, 160, 140.
Alaan. Dito tayo sa may Dagonoy Street. Lalakad tayo. Oras natin, alas 4. Alas 4 ng hapon. Alas 4 yan. <laughs> Uwi tayo ng Bulacan. Uwi ang time. Ay, Diyos ko.
Kaya mo na yun to. Natanda mo na eh.
Tulog ka. Sa'yo natutulog.
Puno. <laughs> Ah, tamang lakad. Kaya sa kanto, dyan tayo sasakay. Tapos bababa tayo sa kanto ng Singalong. Tapos lakad uli. Papunta sa may Quirino Station sa LRT. Waiting ng jeep. Dito tayo mag-aantay ng jeep, mga dudes. Biyaheng Padre Faura. Kay Francisco. Yun, oh. Antay tayo ng jeep. Okay.
Para, para, Rabi Sands. Parada. Eh, abot po. Ang tuwing sa likod.
So bumaba na tayo, mga dudes. Parang masama pa yata yung panahon, no? Madilim. St. Anthony of Padua. So bago tayo umuwi, bibili ako ng ano rito, mga dudes, lumpiang toge. Anim na piraso. Itong binabaybay natin, San Andres Street to, mga dudes. San Andres. Oh, medyo parang umaambon ah. Umaambon. Lakas na yung hangin. Palengke. Mais, oh. Mais, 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 mais.
Sa unahan. Parang may nakita akong tauge. Piyesta rito na last week eh. Sarado to eh. Dito yun eh. O sa unahan pa. Sa unahan pa siguro. Ito madilim oh. Walang hiya. <laughs> Pambihirang buhay. Bali, may payong naman tayo eh. Ayun, nakikita ko na mga dudes. Mali. Ayun. Kita ko na si ano. Si Lumpiang Toge. Ay, iba. Ay, ito nga. Ito na. Ito na yun. Ay. Ito yun. Ito na, ito na. Magkano sa toge? 6 nga.
Meron na.
Ah, gawin mo na 10. Yan.
Dalawa na bang toge? Dalawa na. Sabi mo, yan toge.
Ito na ng plastic na wakan. Iuwi ko pa ng Bulacan yan. <laughs>
Balot din po ba?
Oo. Hindi na siguro, wag na lang. May suka naman sa bahay.
Thank you.
Okay, salamat. Ayun, pabili tayo. <laughs> Ito. Lumabo na naman. Pag natututukan, lumalabo. Madilim. Madilim. Huwag ka munang bubuhos ha. Mamaya ka na pag nasa bus na ako. Putol natin, may sounds. May sounds. Makati, Bukid, Leon Guinto. Oh, malamig ang hangin. Malamig. Oh. Okay na yan. At least hindi mainit.
Ayun, ito. Ayun, madilim na talaga mga dudes. Ayan na. Ayan na yung LRT station. Dito tayo sasakay. Si Mother yung guardian. Babae. Si Mother. Akyat, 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 akyat. Bravo. Ah. Ayan si Mother. So, nandito na tayo sa taas. Malamig talaga. Dapat rin. Wala pa. Silip muna tayo rito sa baba. So, dito tayo kanina. <laughs> So, ang oras dito, 4:24 ng hapon. Tagal ng tren. Wala pa ba? Wala pa. Dilim ng kalangitan. Mukhang babagsak. Mamaya ka na, boy. Pauwiin mo muna ako. Dilim talaga, oh. Buti pa itong kabila. May tren na.
Po ang train going to South. Ayan po, ingatan ang ating mga kagamitan tulad ng wallet, bag, cellphone, sunod ticket, at your value card. Atin po alalahanin po kung ano po ang nailapag natin bago po tayo pumasok sa loob ng train. Sir, sa area po, next door po.
Wala pa? Ayun, meron na. Para? <laughs> Daming tao. Pero pinaka the best yun dito tayo sa likuran. Maluwag dito. Hindi ganong siksikan.
Ang susunod na istasyon ay Bambang Station. Next station, Bambang Station. Station. Balintawak Station.
Ay, tayo. Abutan tayo ng ulan. Yari. Bubulog-bulog pa. Tayo. Basa. Ay. Ay. May tubig pala itong dinadaanan natin. Ay, tayo. Sobrang bata pa. <laughs> Ay. Lakas ng ulan. May payong nga tayo, ang problema, mababasa yung sapatos natin. Ang problema. Lalakad pa naman tayo dito.
Bahala na. Bahala na. Bahala na si Batman. Basa, basa. Ligo na lang. Laban na lang natin sapatos natin pag ano. Lakas ng ulan. Patay kang bata ka, boy. Hindi man lang tayo pinauwi muna bago umulan. Pare! Yari ka, boy. Dami. Tambay muna rito. <laughs> Lakas ng ulan. Oh. Tambay muna. Paano ka naman makababa yan? Dami. Dami nakatambay eh. <laughs> Oh. Dami. Dami nakatambay. Papatila ng ulan. Tila sila sa ulan. Ano? Inabutan na ng ulan. <laughs> Hindi na tayo ano, pati bono. Ang traffic dito. Ano meron? Hindi umuusad. Tuloy ang laban. What happened? Sana yung sapatos ko. Sana. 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 Baha. Nangyari, ba't hindi umuusad dito? Kaya tayo dyan, boy. Iwasan natin yan. Dito tayo. Uy. Traffic, oh. Pare, walang galawan, eh. Ay, baha. Baha, mga guys.
Baha. Baha. Oh. Yeah. Walang galawan, oh. Stranded. Baha pa. <laughs> Anong oras tayo makakauwi dyan sa tingin niyo mga dudes? Oh, walang galawan eh. Ay pa. Alam niyo mga dudes, ano ang reason kung bakit matraffic dito? Ito, pinuntahan ko ngayon. Ito. Pakita ko sa inyo. Wala makatawid ng NLEX. Makapasok eh, baha oh. Oh, sinong... Oh, ayan. Tignan nyo kung gaano kalalim yan. Oh, ala. Lusong oh. <laughs> Oh, <laughs> isa tumirik na oh.
Eh, ano, tumirik na nga yung isa, oh.
Eh, lakasan ng loob.
Hindi, tulak mo na lang, pwede yan. Tulak mo motor. Huwag mo papaandarin. Tulak mo lang.
So mga dudes, kita nyo? Kita nyo do ha? Excuse me. Ah, yan. Laki ng tubig. Oh. Kita niyo yan? Wala makapasok ng NLEX. So, antay pa natin humupa yan. Ang tanong, anong oras? Oh. Okay. Ay tayo dyan, boy. <laughs> Agoy. Ito, pwede to, yung truck, si Manong. Ayan, oh. Malaki yan, oh. <laughs> Basa na. Lubog na sa baha ang ating sapatos. Ito, pwede to. Baka katawid to. Oh, wala makatawid eh. Ay! Ah, sabayan niya. Oh, maalon. Ayan, sundan nila yan. <laughs> Pwede yung bus dito. Update tayo mga dudes. Dito yan sa Balintawak. Ilalim ng EDSA. Wala, makatawid. Tumpukan dito yung mga sasakyan. <laughs> Hindi tayo makakauwi ng maaga nito mga dudes. Baha dito. <laughs> Ayun. Baha, baha dun. <laughs> Ang bihira. Ay, nako. Ah, stranded oh. Antay pa humupa yan bago gumalaw ito nasa likuran natin. Bago. Hindi makausad yan at malalim talaga. <laughs> Malalim. Stranded tayo rito. Wala makatuloy eh. Makatawid ng ano, NLEX. Papasok oh. Yan. Kita nyo? <laughs> Dami oh, traffic oh. Oh. Tignan nyo yung sasakyan oh. Oh. Anong oras siya uusad? Mamayang gabi pa yan. Hanggat hindi umuhupa yung tubig ko sa Camachile. <laughs> Dami na. Nakisoso, kinukuha na nila iba. Tubig, grabe. Kaya tayo. Kaya tayo rito para makita natin na yun. Yan lang yan, nasa may mababa na yan, sa ilalim ng tulay na yan. Mababa kasi yan. Tubig. Oh. Ito, sa kabila. Tayo muna humupa. Ayun, may nakatawid na oh. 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 Oh, nagkumpulan na rito oh. Barado na. Ayan, oh, bayani yan eh. <laughs> Hanggang doon yan, oh, wala nang galawan. <laughs> Humupa na. Kanina hanggang dito yan eh. Ang bilis na pala humupa eh.
Ano talaga yung tubig?
Wala na nga tubig ko.
Wala na.
Meron pa konti.
Konti na lang. Kanina hanggang dito.
Ayun na yung kotse, dito yung kotse. Ayun na, nasa.
Okay na.
<laughs> Oh, kawawa yung naka, <laughs> ano, single na motor.
Motor. <laughs> Ligo. Okay.
Okay na.
Nakapasok na ng NLEX sa wakas.
Ayan o. Ayan ang matapang o.
<laughs> Naglakas ang loob.
Direct. Direct. Ayan ang sobrang tapang.
Tirik tuloy.
Direct.
Ayan na. Okay, nakatawid na rin tayo. Okay.
Eh, pwede naman daw maghintay eh. Minadali mo.
So, nakarating din tayo mga dudes. Nakauwi tayo. <laughs> Diskarte lang yan. <laughs> So, ang oras ko, alas 6. Oras ko dito. Alas 6:10. 6:10. Kala ko, gagabihin tayo ng uwi. Lakad. Buti hindi namulan. Doon tayo sa Bocaue. Uy, ang sexy ng dalawa, oh! <laughs> Kumare ko. <laughs> Kasama niya anak ng babae. Lakad tayo. Lakad. Nakaputik. Basa na yung sapatos ko, mga dudes. <laughs> Lumusong tayo sa baha eh. Lakad. Alas 6:10. Pero at least, ito paano nakauwi tayo. Nakauwi tayo safe. Basa oh. So ayan. Ah, konti yung sasakyan dito ah. Lakad tayo. May kulog-kulog ah. May kidlat. So nakauwi rin tayo mga dudes. Ang oras natin 6:25 ng gabi. <laughs> 6:25. Woo. Pero at least nakauwi tayo ng safety. Ng safe. Nakauwi rin ng maaga-aga kahit papaano. Kala ko may stranded tayo doon sa ano, sa Balintawak. Swerte pa rin tayo. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga dudes. Maraming salamat sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayo lahat. Happy Saturday. Bye-bye!